Ang rails ba? <laughs> Ay, nandiyan pala yung semento natin.
Meron tayo dito ng dalawat kalahati. Dalawat kalahati.
Hello?
Haba. Ala, yung bao.
Ha?
Baka masama yun sa halo, ha?
Alin?
Yung bao.
Ayun lang. <laughs> Ilagay mo yung planggana.
Mamaya, mapala mo yan.
Barikak ka! Ay, ala, si Barikak! Ah, pre, pang thumbnail.
<laughs> Oo nga. Asan? Iba na agad to? Oh, laki oh. Oy.
Hindi yan nangangagat.
Oh. <laughs> Dati ang liit lang yan, ano?
Oo. Bigyan mo ng tubig.
Wala ko na kaluin pa eh. May bato.
Ito, tanggalin to. Bagong labas naman to.
Bagong labayan? Tanggalin mo yan. <laughs>
Huwag na lang ano.
Ah?
Bakal mo na.
Bakal? Aluin ko na, hindi kayang aluin dito yung siyempre, no?
Ah.
Hindi kaya, pre.
Hindi kaya yan.
Masikip.
Skip.
Sayang, matibay talaga yan. Kaya na diskarte, ha?
Kape yan. Kape.
Malamig tayo, malamig.
Ayan na, tubig.
Tubig, yan na lang. Baka masubra naman sa kape.
Ah.
Yan lang.
Ano to? Tubig kaya rin eh.
May welding rod ka ba dyan?
Ah? Madami. Oh.
Yeah. Wala tayo welding machine kaya ano? Welding.
Ano yan, sabi mo?
<clears throat> Ah, meron ka? Pala. Kulang pa yung panali. Dagdagan pa.
Ton, nagising ka na, Ton?
Kahapon baliktad eh. Nung pukpok ng pukpok si Karen eh. Tulog. Nung natapos, nagising. Ano talaga ng bata. Takpan mo ilong, Ton.
Oo, papismas mo ba yan, pre? Malikabok, pre. Pismas? May pismas ba?
Andyan pala cellphone, tulog ng tulog.